Kami ang pamilyang viral.
Guys, kami ang pamilya viral.
Mga unta. Mga unta mga idol.
Ay, pero idol, ito ulam namin. Karne, baboy,
Mamoy.
karne, malunggay.
Kaon na magmamoy guys. Mga idol, kaon na magmamoy. Karneng baboy guro. Anong baboy kay? Umaak na. Sabaw mga idol. Hmm? Ah. Ah, kami. Sabaw ta mga idol para gatasan.
Kasal sa baboy. <laughs>
Mga idol. Sabaw ta para gatasan si pare.
Lami kaayo. Hmm.
Lami kayo.
Puros bukol.
Hmm?
Puros bukol lang pangkuha.
Apa suka to?
Hmm.
Kuha suka be? Wala itong humba.
Wala na.
Urot na.
Hmm.
Pwede humba?
Daghan yung kaon dito.
Ang gagmay.
Oh.
Laging kaon mga idol basta labi na na ginamos utan yan na ginamos.
Nadibuot, ano pa?
Sa kabuok.
Ano
Sa Lami kayo. Hmm. Done. Ito sudan guys.
Mm, kayo. Mm. <laughs>
Puros bukog. Mm. <laughs>
Hmm. Ha? Lami kayo mga idol. Hmm.
Lami kaayo. Mm.
Tayo ko ano mga idol. Oh. Apo tayo ginamos mga idol. Oh.
Oh, malunggay oh.
Tayo utan.
Ah, lami kaayo.
Malunggay. Murag kuan idol, murag pispan. Murag pispan ang sabaw. Ano mga idol? Ang sabaw, ang sabaw niya mga idol, murag mga murag pispan. Ayan, thank you so much for watching guys. Uh, don't forget to subscribe sa among page, Viral P H. Paki-share and follow and like na lang sa aming video para updated pa kayo sa aming mga ginagawa. Thank you so much. Bye-bye.
Bye.
Bye.